Ay mga kaateng, ngayon lang tayo nagpakita sa buong year. Charing! <laughs> So, totoo nga na ano, magbumukbang tayo ngayon. Kat may nararamdaman tayo. Charing! So, ito yung sa McDo na ano, na 99. Totoo nga mga kaateng na 99 siya. Kasi ito na may ano na. Yan. Malakas siya mga kaateng.
Anong gagawin ko upuan dito? Kaya ginagamit.
May eksena ka sa buhay, no? Gagamitin mo na ba?
Paano ako mag-aayos dito?
Ah. Nasaan na ba ano? Yung isang bakal?
Gamit ko ba? Sige.
So, yun mga kating. Maeksena talaga itong ano ko.
Kasi nga, alam mo naman gagamitin. Ba't may kuko dito?
So, ayan.
Alam mo gagamitin ko upuan dito?
Super eksena, no? <laughs> Ay, pa. So, ayun mga kaateng. Tinry ko lang naman kasi itong ano, McDo. Na kung totoo nga siya mga kaateng. So, meron pa siyang ano in fairness, ng soft drinks. Kasi hindi na ako ma-soft drinks ito. So, ayan mga kaateng. Then, may gravy na siya. Pero sa part ko, mas malaki kasi ano siya eh. Breast part. Hindi ko alam kung breast part to. Sabi the breast part, parang ano, rib part to. So, ayan siya mga kaateng. So, i-try na natin mga kaateng. Ang first na ano natin sa McDonald's na ano, na bumili tayo ng 99. So, ayan. Pero nga rib part siya mga kaateng. Pero okay din naman. Pero sa ano ko, dun sa part ko, ano siya, breast part. Yun pa rin naman. Sarap siya. Tsaka hindi na siya masyado maalat. Dati kasi inaano ko maalat. Tsaka pinilaki nila ngayon. Kasi nga siguro ano, dati kasi maliit yung ano nila, yung chicken nila. Tsaka mahal. Kano dati? 100 plus yata.
Hindi na kasi ako nagso-soft drinks eh. Sarap siya, in fairness.
Ang chicken sausage po, kuya, 70, pork 16 po, 8 lang.
Hindi siya ano, pasensya, nagtitinda kasi yung kapatid ko.
Breaded pork chop, chicken boneless with 80 po.
Nagtitinda kasi ako ng ano, ng ulam. So, kaya lang Saturday, Sunday ako. Yung kapatid ko Monday to Friday.
60 po. Breaded pork chop po.
Mm.
Opo. Ano kuya dito kuya? Ano?
Hindi ba ito na?
Hindi naman po.
Fairness, masarap siya mga kating. Sulit na itong 99. Sa mga estudyante na nagtitipid,
Dalawa.
okay na to. Hindi ka natalo ito mga kating. So, saan tumikim ng ano, ng soft drinks kasi bawal ako kasi ano, alam mo naman yung acid reflux ko.
Dalawa na po, kuya.
Wait lang. Magtutubig na lang tayo.
Ta?
And bawal ka niya pa. Tama na yung ano mo, soft drinks mo. Soft drinks ng partner.
Pili, kuya. Sige. Apo.
Sarap siya. Hindi ka na talaga talo dito mga kating. Tsaka maano siya, marami siyang laman. Hindi kagaya dati kasi puro mabuto. Konti lang makakain mo talaga dati. Ayan. Ngayon talaga ang dami ng laman. Hindi ka natalo sa 99. Kasi kung ano, budget mo lang, 100 lang, o may ano ka pa. May sukli ka pang ano, piso.
Kausap mo din. Video call ka?
Nagbablog ako. Sena ka rin eh. <laughs>
Ah, nagbablog kasi.
Ayan. Kaya kulang tong ano, dapat yung gravy, malaki sana yung gravy nila. Babs, ginaan mo kasi na maano ko, kaka-copyright na naman ako.
So, ayun mga ka-ateng. Ano naman yun? Ang daming laman. Kaya kulang lang talaga yung ano, gravy. Masarap yung gravy nila eh. Hindi maalat yung ano ah, yung chicken. Dati kasi maalat. Sarap. Tsaka tama na yung breading niya na ano. Wala akong gravy tuloy. Sarap. Wow. Ang sarap niya.
So, yung mga kaateng, ayan lang ah. Ayan. Nag-sing ah. <laughs> Hindi, mga kaateng, sobrang ano siya, sulit. Eto ano, 99. Dati sa alam ko yata to, ano, nasa 120 yata to, something. Ano lang siya. Tapos maliit yung ano, chicken. Tapos ang ano niya lang, kasama niya ng Coke. So doon sa 99, binago niya. Sulit na siya kasi kung estudyante ka kaya ano ka, kulang ka sa budget na gusto mo kumain lang. No, wala ka talagang ano, wala ka talagang masyadong budget. So ito yung bibilihin mo sa 99. Carry bells na siya mga kaateng. Kung tutuusin mo. So, panalong-panalo ka na dito at may nagkikema kayo lumaan yung ano ko. So, panalong-panalo ka dito mga kaateng. So, kung nagustuhan mo aking video ngayon mga kaateng, subscribe ka sa aking YouTube channel, WinGale25. So, ayun, 25 vlog pala siya. Yung WinGale25 Vlog. So, subscribe ka sa aking YouTube channel. Ngayon naman tayo nakapag-vlog. Ang tagal-tagal sa mga ano na, mga 1 year na yata hindi ako nagba-vlog. Puro ano lang ng ulam ng inaano ko. So, yung mga kating, so kung nagustuhan nyo aking ano, mag-comment din kayo sa aking YouTube channel, WinGale25 Vlog. So, yun mga kating, okay? Babushki, babushki mga kating.